Naniniwala ka ba sa gayuma? Marahil nga ang ilan sa inyo ay hindi naniniwala. Ngunit baka magbago ang isip mo pag napanood mo ang video na ito. Trending nga ngayon sa social media ang bride at groom mula Cagayan de Oro na ikakasal na sana. Ngunit bago pa makapag-I do sa isa't isa ay biglang sinabuyan ng asin ang groom at tila doon na may kakaibang nangyari. Sinabuyan kasi ng asin ang groom dahil pinaniniwalang ito ay nasa ilalim ng gayuma ng bride. Dahil bago pa man umano magsimula ang seremonyas ay parang wala nang sariling pag-iisip ang groom. Nang sabuyan ng asin ng groom, doon na ito nagtatanong kung nasaan siya at nagtataka din kung bakit siya ikakasal at kung kanino ikakasal. Sa huli, wala ni isa sa mga plano ng bride at groom ang nasunod at maski ang event organizer at lahat ng mga nag-a-assist sa event ay hindi na rin nabayaran pa. Ito nga umano ang pinakamalaking scam sa pag-ibig at scam sa negosyo na nangyari ngayong taong 2025. At kung nagustuhan mo ang video ito, paki-like, share, and subscribe.